May mas maganda pa bang simula ng holiday season bukod sa panonood ng isang grupong lasing na Santa Claus na nagsisitakbo sa isang SantaCon event sa New York City? Marami ang nagreklamo na ang pub crawl itong nakaraang Sabado ay masyadong maingay at magulo. Ang tanong, ano naman ang posibleng magkagulo kapag naihalo natin ang napakaraming alak sa ganitong sitwasyon? Isang video sa YouTube ang nagpapakita ng anim na lasing na Santa na nakikipag-away sa apat na malas na biktima. Mabilis na sumabog ang away na nagsimula sa isang Santa na na-knockout ang isa sa mga lalaki na nakadamit na pula. Mula doon ay talagang binugbog na ng mga Santa ang mga lalaki at nang magising ang nakapulang lalaki ay na-KO siyang muli ng Santa. Ang pinaka nakakabaliw na parte ng video na ito ay ang mga taong nanonood lamang ng away at hindi nakialam o tumulong. Ganito ba ang tamang pag-celebrate ng ating pinakahihintay na holiday season? Huwag na sanang maulit next year.